Isang magandang specs na lang po ang kulang sa smartphone na to at pwede din natin tawagin to na isa sa pinaka-best phone ng twenty twenty-five. Mula sa may battery guys na meron sixty-six milliamp hour na battery, sixty-six pa sa charger. Masyado mataas yan compare sa ibang smartphone na meron five thousand milliamp hour na battery lang. Kailan lang po guys sila Tecno Pova series na nakakapagbigay sa atin ng mga matataas na mga battery. Pero ngayon twenty twenty-five guys, matataas na rin po ang mga battery na mga naglalabasan ng mga bagong mid-range ng mga smartphone ngayon twenty twenty-five. Katulad nga po guys ng Poco X seven Pro, saka po itong si Honor X nine C. Kaya para sa may seventeen K guys na kanyang S R P, pasado naman sa akin guys yung ganyang kataas sa battery at ganyang kataas sa charger. Sa camera guys, ito ang isa sa maganda sa smartphone na to. Actually, naka-dual camera lang yan na meron one hundred eight megapixel na main camera at isang five megapixel na ultra wide. Basically, halos single camera lang naman siya, pero walang problema yan. Dahil maganda po ang mga nagiging picture ko dito sa may Honor X nine C. I think guys, isa si Honor X nine C sa merong magandang camera ngayon sa mga mid-range na mga smartphone. Sa video guys, meron din tayong four K na resolution dito. At ito guys yung mga naging sample natin. Saka meron pa po siyang tinatawag dito na multi-video. Bukod sa may dual video na nagre-record guys, ng sabay-sabay front camera at back camera. Ito naman guys, eh back camera lang po siya. Pero yung isa guys is naka-zoom, habang yung isa is nagre-record po ng wide. Ngayon ko lang po nakita yan sa mga bagong smartphone ngayon. Madalas puro mga naka-dual video lang po, yung back saka yung front camera. Kaya kung sakali man guys naghahanap po tayo ng magandang video quality sa mga mid-range na mga smartphone ngayon, I think si Honor X nine C ang isa sa mga i-recommend ko po sa inyo. Sa display naman, naka-AMOLED curved display po siya na merong six point seven eight inches na merong one twenty hertz sa refresh rate. Sa kalagpas ten eighty p pa po yung resolution natin. At napakataas din po na peak brightness na umabot po ng four thousand nits. Nakakapagtaka lang po guys sa may display ng Honor X nine C. Wala po siyang Corning Gorilla Glass na protection dito. Pero ina-advertise nga po ito ng Honor na isa sa pinakamatibay na smartphone na mabibili po natin ngayon. Ayoko nang ibalibag to guys at napakamahal po ng paggawa sa kanya. Katulad po ng ginawa ko sa may Honor X nine B noong nakaraang taon. Nabasag ko po siya at di nga po sinagot ni Honor yung warranty ng smartphone na yon. Dahil nga po, nakadepende na sa atin kung paano po natin i-handle yung smartphone natin. Isa pang kulang dito guys, naka I P sixty-five water and dust resistant siya. Eh di ba guys, ina-advertise to na pwede nating pakuluan. Ibig sabihin guys, kung yung I P sixty-five eh sumusurvive na po sa mainit na tubig. How much more guys ang I P sixty-eight? Ayoko na lang din subukan at baka masira yan. Maybe pagka malaki na yung kita natin guys dito, eh gagawin ko rin po yan. Lalo sa mga Honor na mga smartphone.
Kaya para sa may display at build quality po guys ng smartphone na to, I think pasado naman to guys para sa may seventeen K na kanyang presyo. Pero meron pong warning sa Honor dito sa mga gusto pong bumili ng mga smartphone nila. Para ipagyabang guys na ibabalibag nila. Magdalawang isip po kayo dahil ultimo si Honor eh sinasabi mo na wag po natin gagayahin yung mga ginagawa po ng mga nagbablog. Dahil nga po talagang hinahype lang po nila yan. Dahil pagka po nabasag natin yung smartphone natin, eh sagot na po natin sila. Maging practical lang po tayo guys. Hindi po natin gugustuhin mabasag yung smartphone natin na yan. At kaya wag po tayo magpa-hype sa ibang vlogger po na binabagsak at binabalibag yung smartphone po na yan. Dahil alam niyo naman na po ang dahilan kung bakit po ginagawa ng mga vlogger yon. Pero para po sa atin, nabibili po ng mismong smartphone, kaya wag na lang po natin silang gayahin. Sa ibang specs po guys si Honor, naka twelve gig RAM po siya, with two fifty-six gig na internal storage. At buti naman naka dual speaker na siya, dahil naka single speaker lang po yung last year model. Ito rin po guys yung sample ng mobile data speed natin. Siyempre naka five G rin po yan. Ito lang po talaga ang number one na reason kung bakit po hindi natin tatawagin na best smartphone si Honor. At ito rin po ang sinakripisyo ni Honor para po maibigay sa atin yung matibay na smartphone. Same po guys ng last year model. Itong processor po guys ang bagong model ng Honor X nine C, eh same processor po rin po yan, na meron Snapdragon six Gen one na processor. Problema dito guys, masyado nang mahina yan kung i-compare natin sa ibang smartphone sa mga ganyang presyo. Even yung ibang smartphone na mas luma po sa may Honor X nine C, eh mas malakas pa po sila dito. Pero kung pang casual use lang naman guys, like the Mobile Legends, okay naman na yan. Mas okay sana kung kahit man lang Dimensity eighty-two hundred yung nilagay nila dito. Same nung kay Infinix, pwede na sana yon. Kaso itong processor ng Honor X nine C, eh mas mahina pa po yan sa ibang smartphone na mas luma sa kanya. Katulad po guys ng Poco F three. Dahil halos kasing lakas lang guys ng Poco X six, itong si Honor X nine C, pagdating po sa may gaming. Kaso guys, napakalaki po ng difference nila sa may presyo. Sa totoo lang guys, pwede natin i-compare ang Honor X nine C sa may Poco X seven five G. Dahil yung two thousand pesos guys sa difference nila sa may presyo, eh maganda na yung specs na makukuha natin. Tapos mas mataas pa po yung battery at mas magandang camera. Ang problema lang po guys, nagsisale po guys si Poco ng around twelve thousand at hindi po yun maibibigay sa atin ng Honor X nine C dahil madalang nga po sila mag-sale. Processor lang po talaga ang problema sa may smartphone na yan. Overall sa kanya, eh pasado na po yan para sa akin. Yung six six milliamp hour na battery, mataas na yan. Tapos meron pang sixty-six watts sa charger. six point seven inches na merong AMOLED curved display. one hundred eight megapixel na main camera. Matibay pa at saka maganda ang design. Okay na okay na yung ganyang combination ng specs. Processor lang po talaga yung nabitin sa kanya. Pero kung sakali man guys, may makikita tayong Honor X nine C sa may halagang twelve thousand to thirteen thousand, I think okay na po yan. Pero kung makukuha natin to guys ng around twelve thousand lang to thirteen thousand na presyo, eh okay na po ang smartphone na yan. Dahil mas pipiliin ko pa ang Honor X nine C kumpara dito sa may Redmi Note fourteen Pro na napakamahal po ng presyo niya sa may global release na umabot po ng eighteen thousand. At dito guys, kay Poco X seven five G, medyo mura nga sila pero mas gusto ko ang Honor X nine C sa mga specs po na meron siya compare po sa may dalawa na to. Hindi na po guys yung mabilis sa video natin. Thanks for watching.